Paano malalaman kung tunay ang simbahang kinaaniban mo? Magandang araw po sa ating lahat. Pag-usapan natin kung paano natin malalaman kung tunay nga ba ang simbahang kinaaniban natin. Gamitin natin ang Simbahang Katoliko bilang halimbawa. Upang malaman ito, tingnan natin ang mahalagang palatandaan, ang tagapagtatag, ang pundasyon nito sa Biblia, ang kasaysayan nito, at ang koneksyon nito sa mga apostol. Una, sino ang tagapagtatag o sino ang founder nito? Ang Simbahang Katoliko ay itinatag mismo ni Kristo sa Matthew chapter sixteen verse eighteen. Sinabi niya kay Pedro, "At sinasabi ko sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia." Dito natin makikita ang pagtatag ni Kristo ng simbahan at ang pagiging unang Santo Papa ni San Pedro. Ikalawa, may pundasyon ba ito sa Biblia? Oo naman, ang Simbahang Katoliko ay hindi kathang-isip lamang. Ang Ephesians chapter two verse twenty ay nagsasabi, "Itinayo sa pundasyon ng mga apostol at ng mga propeta na si Kristo Jesus ang Pangulong Bato." Ang mga turo at tradisyon ng simbahan ay nakabatay sa banal na kasulatan at sa mga turo ng mga apostol. Ikatlo, may tuloy-tuloy ba itong kasaysayan? Ang Simbahang Katoliko ay mayroong mahaba at tuloy-tuloy na kasaysayan mula pa noong panahon ni Kristo. May mga dokumentong makasaysayan na nagpapatunay sa pag-iiral at paglago nito sa daan taon. Ikaapat, may apostolic succession ba ito? Ang Simbahang Katoliko ay may apostolic succession. Ibig sabihin, may tuloy-tuloy na linya ng mga obispo na nagmula pa sa mga apostol. Ito ay nagsisilbing patunay na ang simbahan ay nagpapatuloy ng turo at otoridad ng mga apostol. Ikalima, mga katangian ng tunay na simbahan. Ang Simbahang Katoliko ay nagtataglay ng mga katangiang ito. One, Holy, Catholic, and Apostolic Church. Ito ay nagpapakita ng pagkakaisa, kabanalan, pagiging universal, at koneksyon sa mga apostol. Ang bawat marka ay may suporta sa Biblia at makasaysayang mga halimbawa na naglalarawan ng kahalagahan nito sa loob ng Simbahang Katoliko. one. Ang pagkakaisa ng simbahan ay binibigyang diin sa Ephesians chapter four verse four to six na nagsasabi, "May iisang katawan at iisang espiritu, gaya ng inyong pagkatawag sa iisang pag-asa na nababagay sa inyong pagkatawag, iisang Panginoon, iisang pananampalataya, iisang bautismo, iisang Diyos at Ama ng lahat, na nasa ibabaw ng lahat, at sa pamamagitan ng lahat, at nasa lahat." Halimbawa, ang pagkakaisa ng Simbahang Katoliko ay ipinapakita sa mga pandaigdigang turo nito at sa pagdiriwang ng mga sakramento.